Hello mga ka-JTech. So kakagaling lang natin sa ride. Nag-short ride lang tayo gamit yung ating Ninja ZX6R. Ayan. So for this vlog, sasabihin ko sa inyo, ang topic natin is kung paano hindi mangawit, no, when riding a sports bike. Okay? Okay, so isa-isahin natin yung mga issue dito sa sports bike. So una, sabi nila, tiis pogi, no? Totoo yan, tiis pogi. Tapos pangalawa, masakit sa likod, no? So tingnan natin, sabihin ko sa inyo kung na-experience ko yung mga yan. Tapos masakit sa arm, dito sa arm. So yung pang-apat, nakakapagod. So totoo ba yung mga yon? Yan. So discuss natin dito sa ating vlog na ito per my experience dito sa when riding a Ninja ZX6R. This is a super sports, no? Super sports bike. Tingnan nyo naman yung handlebar. Talagang napakababa. So talagang ang positioning mo dito, talagang nakababa ka talagang gayon, halos sumiga ka na, no? So pero yun nga, poging-pogi ang itsura mo talaga. So pag dumadaan ka, so talagang mapapansin ka, ang ganda ng positioning, talagang poging-pogi ka sa motor nito. Pero yun nga lang, talagang nakapagod. So isang topic natin ngayon, kung paano maiwasan yung mapagod or mangawit dito sa ating sports bike. So kasi talagang hilig, meron talaga may mahilig talaga sa super sports eh, sa mga sports bike eh, no? So tingnan natin, sabihin ko sa inyo, when riding it, ano yung dapat mong gawin para hindi ka mapagod. Okay, so sample natin sa inyo. Ayan, sakyan natin ito. Okay, una, dagdag sa pagod mo kung yung rider is bitin talaga. So for example, no, I'm 5'6", no? Yan yung lapat ng pako, pero ito, yung seat kasi na to, na-trim ko na. So nabawasan natin siya ng 1 inch. Kaya na-trim ko na to. So kaya medyo yung paa natin bumaba siya ng 1 inch, no? Kaya yan yung lapat ng isang 5'6" na alam ko 70 cm ang inseam ko. Ayan. So ganito. So pagka ang rider mas maliit, mas mahirap. Kasi pagka gumanong ka, kita niyo, di ba? Ayan, pantay yung paa ko. So once gumanon pa ako, umaangat siya. Mas lalo akong tumitingkayad. So imagine do sa mga short rider na below 5'6", so yung ma-experience sila. Kaya kung below 5'6" ka, so medyo mag-isip-isip ka, lalo na kung mga 5'4". Pero merong mga nakaka-ride talaga ng mga ganong mga height, no? Kasi dahil depende kasi dun sa haba ng binti. Meron kasi mga tao na maliit yung upper body, mahaba yung binti niya. So pero pareho lang ng height. So merong mga ganon. So pero pagka ang issue mo talaga is bitin, So, ang mukha nito, nakadiretso akong ganyan. So, once na gumanon ako, so medyo tumitingkayad ako. Once na nag-position akong ganito. Kasi nga, hihiga ka dito. Unlike yung mga adventure, diretso. So, mas lapat yung paa mo. Pag dito kasi, gumanon ka, ayun, tumitingkayad yung paa. Yan. So, ang technique, para maiwasan yung ngawit pag during ride, lalo na kung traffic. Kasi kung mabilis yung takbo, kasi kaya nga ito Sunday, ano lang to eh, no? Pang Sunday ride, no? Kasi walang traffic, dire-diretso yung flow ng traffic. So, hindi issue yung ano, yung mangangawit ka pagka dire-diretso ng takbo. So, walang issue to. Pero pag ang traffic na encounter mo, doon ka mangangawit. So, ang technique para maiwasan nyo yung ngawit, ganito. So, ganyan yung position nyo. Iipitin nyo to ng legs nyo. So, ang dalawang legs nyo, ipitin nyo tong tangke. So, kaya yun din yung purpose na meron ditong tank pad. So, kita nyo yung tank pad, ano siya, non-slip na talagang rubberized siya. So, yan yung purpose niyan. Iipitin nyo siya, yung tangke, ng both ng legs nyo. Tapos, pag gumanyan kayo, ang force nandito. So, wag nyo bibigay dito sa arm nyo na yung bigat ng katawan nyo nakandito sa arm. So, believe me, mangangawit kayo. Sobra. Kasi, nung minsan na-try ko to, kasi never naman ako nakapag-sports bike. Lahat naman tayo, no? May mga first time. So, yung first time ko nag-sports bike na hindi ko alam yung mga ganon, talagang sobrang ngawit, namitig yung kamay ko, tapos halos hindi ko na maramdaman yung clutch. So, imagine that kung gaano kadelikado yon. <laughs> So, yun. So, ipitin nyo tong tangke, tapos put yung force nyo dito sa legs, wag dito sa arm, no? Kasi dahil mangangawit kayo. Ayan. Okay, so another one na technique, mas maganda kung <laughs> yung mga malalaki yung tiyan. So medyo lapat dito. So, kaya minsan pag napapagod ako, yung tiyan ko hinihiga ko. Ayan, oh, higa ko ganyan. So yung force nandito, di ba? Bawa, bagal ng traffic eh. So kita nyo, walang force yung arm ko. Para ako nakalutang. Ayan. So ganyan yung style. So maski mabagal yung traffic, oh, sige, sige lang. Oh, di ba? Walang force dito sa arm. Ayan. Di ba? So yun yung pangalawang technique. So yung una, legs, ipitin yung tangke. Yung pangatlo, pag napapagod na, yung tiyan nyo, medyo higaan yung ganyan. Tapos, dapat walang force dito sa arm. Yan. Kasi importante itong arm. Nagka-clutch kayo eh. Diba? Nagto-throttle. So imagine niyo, ang bagal ng takbo, nawala na ng pakiramdam yung arm nyo, tapos nabitawan nyo yung clutch. So imagine yung mangyayari sa inyo. No? Baka kumadyot kayo, so accident.
Ayan. Tapos ang mahirap pa, pagka meron kang OBR. For example, no? Si OBR, hindi marunong umangkas. So, syempre, yung force nasa sayo. So, pagka nakaganyan ka, tapos nakaganon din siya sa'yo, so dapat turuan nyo siyang wag ganong sumandal or itulak ka. So, kaya dito sa ZX6R ko, talagang never akong nag-OBR. Kaya meron tayong ano, yan, yung CB 650R. Yan, yan yung CB, yan yung pinangangkas natin. Yan. Kaya yung purpose na meron akong naked, dahil pagka gusto kong gumala na may kasamang OBR, si YP, so ito yung ginagamit ko. Ayan. Okay? So yung iba, bumibili nito, parang curiosity or gusto lang nila matry, ano ba yung feel ng riding super sport, no? Pero after nilang bumili, so mga ilang buwan lang na na-try nila, so parang gusto nilang ibenta. So yan yung isang reason. So nakakapagod siya. So kung hindi mo talaga hilig, talagang ibebenta mo siya. Okay? O, meron namang mga ganitong sports bike kasi meron tong dalawa eh, super sports saka yung sports touring. Yung sports touring, yun yung sinasuggest ko, ina-advise ko na mas okay sa riding when it comes sa comfort kasi dahil ang handlebar niya, upright siya. So medyo upright ang position mo. Okay? So ano ba yung mga sample ng super sports? Di ba nag-start tayo, kung napanood nyo ako sa unang vlog ko, Ninja 400. Yan, yung unang binili natin. So bakit ako bumili nito? Dahil gusto ko lang i-try. No? Gusto ko lang matry ano ba yung feel ng naka-super sports. Okay? So pero yung Ninja 400, yan yung mga sports touring, Ninja 500, Ninja 650. Ayan, ano pa ba? Ninja ZX4rr, yan yung inline 4. Tapos isa pa, Ninja 25R, no? Yan yung mga sports touring na pwede natin sabihin na mas relax ang riding natin. So, meron tayong extra pusa. Hello, excuse me. Alis ka dyan. Alis ka dyan. Alis ka dyan, dali. Nakikita ka eh, oh. Ano ka dun? Ayan mga guys, it's up to you. Kung ano yung hilig nyo, syempre, yun yung ano nyo, gawin nyo, yun yung tuparin nyo, yun yung itry nyo. Ayan. Pero yun, yung purpose lang ng vlog na ito is tinuro ko sa inyo kung paano hindi mangawit or paano gumamit ng ganitong ano, isang klase, isang type ng bike which is super sport.
Okay, so again, this is JTechmoto. Again, thank you for watching and please follow me dito sa Facebook. Meron tayo sa Facebook, meron din tayo sa TikTok na pinopost ko ito. At meron din tayo sa YouTube, which is ito nga, pinapanood nyo. Okay, thank you for watching and see you again in my next vlog. Bye-bye.